What is up mga Ginoo at Binibini? Welcome sa isa na namang reaction video, sa isa na namang episode ng Maria Clara at Ibarra. Day two na ni Klay sa bahay nila Maria Clara. Ito na ba ang araw na siya ay pagmamapin ng kanilang bubong? <laughs> Yun ang inaabangan ko talaga eh. <laughs> Huwag na nating patagalin at baka naiimbierna na naman si Tiya Isabel kay Klay. Panoorin na natin. Let's go. Ano na naman kayang gagawin nito ni Klay? Naku, laglamierda na naman. <laughs> Napalingon lang si Ading. Natakasan agad.
Bueno, tayo na. Mag-aalas sais na, tayo mag-oorasyon pa.
Bad trip na naman si Tia niyan.
At saan daw nagtungo?
Hindi ho nagsabi.
Yan na nga ba sinasabi ko? Hindi mo talaga mapapaamo ang isang ligaw na hayop.
Ay, grabe talaga to eh, no?
Una is animal salbahe.
Lakas makamata ni Tiya Isabel, ah. Gabing-gabi, Klay.
Miss Clay, anong ginagawa mo rito?
Oo nga.
Kasama mo ba si Maria Clara?
Hindi, sir.
Bakit ka narito?
Sir, ayoko na doon. Ayoko na bumalik doon.
Pangalawang araw mo pa lang.
Maghulos dili ka.
This oras ng gabi, wala pa rin sa bahay.
Ay, nako.
Walang kasama, ha?
Lalo ka mababadshot kay Tia.
Hindi kaya siya ay lumisan?
Hindi kaya siya lumayas?
At bakit naman ho siya lalayas, Tiya?
<laughs> Keb, sabi ni Tia. Oh. Oh my gosh, makikita yung binuhol na tela. Baka akalain magbibigti si Klay. Ano kayang iisipin nitong babaeng to? Madja-judge na naman si Klay. Weirdong-weirdo na siguro to kay Klay. <laughs>
Ang dami niyang sinasabi, ang dami niyang pa-lecture. Tinuturuan niya pa ako kung paano maging conservative. Oh, nakakaloka. Oh, ba't ka natawa?
Parang, parang bata na nagsusumbong eh.
Hindi ka pa rin nagbabago.
Yung mga pa, pa-full yung tingin, Ibarra.
Oh, di ba? Namimiss mo ko. Kaya sige na, dito na lang ako ulit.
Hindi ka na maaari dito.
Layas!
Nag-aalala na si Maria Clara sa iyo.
Nilalamok na kayo dyan.
Eh, pero sir,
Ipahahatid na lang kita kay Mang Adong.
kaya ko po ang sarili ko. I'm a strong, independent woman. Babu.
Pare talaga nitong babaeng to eh, no? Hmm, ano kayo nakita nito? Ano yan, bra? Panty! <laughs> Oh my gosh! Ginagawa mo sa panty ni Klay. Ano kaya? Sew-in ba yun? Ano ba yun? Bench? Ano bang panty yun?
Ano yung hawak mo?
Bandana.
Hindi ko rin alam, Tiya.
<laughs> Maskara.
No! Oh my gosh! <laughs> Inamoy ba niya?
Parang, parang panloob.
Ba't, ba't parang ang tigas ng panty ni Klay?
Saan kaya ito ginagamit? At bakit may ganito siya?
Yun nga akong gusto kong malaman, Tiya.
Ba't ba kayo nangingialam sa gamit niya? Weirdong-weirdo na itong magtiyahin <laughs> kay Klay.
Mabuti naman at umuwi ang mahiwagang babae.
Huli!
May patakaran ang bahay na ito, babae.
May curfew pala sila eh.
Bawal ang maglamierda sa ganitong oras. Na ikaw ay babae sa ilalim ng aming poder. Kaya kailangan inaayos mo yung kilos mo. Hindi itong pinag-aalala mo kami at tila parang bibigyan pa ng kahihiyan.
Teka lang. <laughs> Di, tita naman. Tita, pwedeng kumalma ka naman. Oh, magkape ka muna, tita. Walang yan mo dito. Sino naman gaganahan na tumira sa bahay na may ganyan tiyahin? Minamata ka na, hinuhusgahan ka pa kung ano-ano na mga pinagsasabi. Talak pa ng talak, gabing-gabi na. Pero ito naman kasi si Klay eh. Kung saan saan naglalamyerde eh.
Pasensya na po.
Tiya, ako na ho bahala rito. Magpahinga na ho kayo.
Kausapin mo itong katukayo mo. Malayong malayo sa Maria Clarang pinalaki ko.
Grabe talaga. Ang sakit mo naman magsalita, tiya. Tabil ng bibig mo, ha?
Malayo talaga.
Pinag-alala mo kami sa iyong pag-alis ng walang paalam.
Oo nga naman, Klay. Ikaw din eh.
Patawad po, senyorita. Hindi na po mauulit.
Saan ka ba talaga nagtungo at bigla ka na lamang nawala?
Huwag mo nang sabihin, Klay.
Ah, uh, dyan-dyan lang po.
Huwag mo nang sabihin, parang awa mo na. Good girl.
Kay Crisostomo ka ba nagtungo?
Patay. Oh, ah, oh, ah, ah, ah.
Hindi. Hindi.
Sinungaling!
Kaya, bakit naman ako tutungo sa kanya?
Kung gano'n ay, saan ka nagtungo?
<laughs> Investigador to, no?
Pero sa tingin ko naman po, nasa wastong edad na ako para gawin kung anong gusto kong gawin, para pumunta kung saan ko gustong pumunta nang hindi nagre-report sa inyo.
Grabe, clash of the two generations yan, ha? Ganda talaga ng drone shot, oh.
O, ulitin niyo ulit.
Heidelberg. Ito ay isang bayan sa Alemanya.
Si Principal Ibarra.
Senyor Ibarra, mga bata.
Good afternoon, Teacher Ibarra.
Magandang araw din sa inyo.
Maraming salamat ho at pinakita niyo ito sa akin. Sa sobrang ganda ay parang, parang nananaginip lamang ako.
Titiyakin natin hindi ito mananatiling isang panaginip, Maestro.
Naku, hindi ka sure dyan, Ibarra.
Pakiusap. Ituloy niyo na ang inyong klase.
Sige ho.
Istorbo ko eh.
Opo. Opo. Ano kaya ang bulaklak na tinutukoy ng mayakta?
Uy, gustong mag-aral.
Rosas po. Rosas?
Gumamela?
Gumamela.
Sampagita!
Santan po. Santan.
Sampagita!
<laughs> Meron pa ba?
Teacher!
No me olvides.
Teacher! Ano daw? Ingay mo kasi, Aris eh.
Ako po ba'y isusumbong niyo sa kura?
Hindi.
Alam ko na wala pong lugar ang babaeng Indio na gaya ko sa eskwela.
Hindi ko maniwala doon.
Pero nais ko lamang na matuto. Huwag niyo ako isusumbong sa kura.
Hindi kayo susumbong niyan. Paniwala ka sa adik na yun. Inuubo na nga, di pa matuluyan. Naku, ayan na si Thanos. Ay, si Damaso pala. Gigil na gigil, oh. Paano yung gigil?
Tonto del culo! Itutuloy ni Crisostomo ang libreng eskwela para sa lahat.
Talagang knowledge is power, no? Takot na takot nung diablong Damaso <laughs> na, na matuto yung mga Pilipino. Kasi kapag natuto sila, malalaman nila yung tama at mali at hindi na nila mabibrainwash. Actually, hanggang ngayon eh, kung mananatili yung general population natin na uneducated, mas madaling mabibrainwash ng mga <laughs> mainstream media. Ano ba? Ha? Ano daw? Kaya dapat talaga ay mag-aral at matuto ang mga kabataan para hindi tayo minamaliit nitong mga poknat na to. Tuloy na natin.
Akala ko sa kanila na ako, ako lang ang may karapatang magturo sa bayan na yon ng tamang leksyon at hindi ang isang katulad ng arugante at engreidong si Crisostomo Ibarra na isang ambisyosong Indio.
Ang demonyo. Akala ko ang demonyo. Wow! Insecure to kay Ibarra, no? Ayun na naman yung mga G G, oh.
May kutob ako na siya ay nagpunta kay Crisostomo.
Galing nung ano, ah. Gut feeling ni ate, ah.
Dahil saan pa nga ba pupunta si Klay kung hindi sa pamamahay ng aking nobyo?
Diyos ko, nasa tapat kayo ng simbahan.
Ngunit bakit?
Chismisa kayo ng chismisa.
Nakikita dapat dyan ay turuan ng leksyon.
Naku po, patay na. Nasulsulan na.
Iimbitahan ko pa naman sana sa piging mamaya. Maria, huwag mo na lamang siyang isama.
Buti pa.
Ay, mabuti nang wag at baka doon pa siya magwala.
At inimbitahan niyo rin si Crisostomo, hindi ba?
Si, mi amiga.
Naku, hayaan niyo sila magtagpo.
Ngayon ay mas lalong dapat makadalo sa piging ni Klay.
Barbaridad. Nasisiraan ka na ba, Maria?
Yun, oh?
Sa halip na iwasan mong magkita sila ng iyong nobyo ay isasama mo pa.
Yun? In fairness, ang galing ng actingan ng mga gatong girls, ha? Talaga naman, huh, wah, O talaga, Maria, kay Barbaridad. <laughs> Galing nila mga supporting actress. Pero hindi ako natutuwa at pinagchichismisan nyo pa si Klay. Pinagpaplanuhan nyo pa ng hindi maganda habang nagtitiri kayo ng kandila, mga plastic. Dapat sana ilugar naman nila, no? Ilugar naman nila kung sila eh magkukwentuhan ng ganyan, di ba? Gawa sila ng G C. <laughs> Tuloy na natin panonood. Let's go.
Ang ganda pala talaga nitong No Me Olvides.
Nomi Olvides. Akala ko Sampaguita.
Maganda rin naman ang iyong pangalan.
Tala.
Tala.
Ako lang ho yata ang talang nasa ibaba.
Oo.
Walang mararating.
Grabe siya.
Kapag napatayo ko na ang aking eskwela, ay maaari kang mag-aral doon.
Pwede kang mag-aral. Yun! Galing talaga nito ni Ibarra, oh.
Mangarap. Lumipad ng mataas. Katulad ng mga tala sa langit.
Yun.
Talaga ho?
Bakit? Ano ba ang iyong pangarap?
Ang masuntok po ang buwan.
<laughs> May saklay din to eh, no?
Bakit po?
Ito siguro yung ancestor ni Klay.
Gagaling ako na lang po sa trabaho dito.
Talagang papupuntahin mo yung pakawalang babae yun sa piging mamayang gabi.
Ikaw, Tia, sumosobra ka na, ha?
Para makita at matutunan ni Klay ang tamang asal at gawin ng isang babae.
Tetaypan ko na yung bunganga mo. Katukin mo, Klay. Katukin mo.
Sabi po ni Andeng, pinapatawag niyo daw po ako, Senyorita Maria Clara. Good morning po.
Naku. Tapi, tapiin mo. <laughs> Tapilukin mo, Klay. <laughs>
Klay, halika.
Plastic-plastikan.
Kailangan mo ng magandang mga isusuot para mamaya.
Senyorita, wag na siguro. Narinig niyo naman ang sinabi ng tiya niyo, di ba?
Mm, it's a trap.
Tsaka baka kung ano pang gawin ko dun.
Oh,
Uy, social yun.
eto, isukat mo ito.
Kahinaan talaga ng mga babae yung ano eh, no?
Ito? Ay,
Dress.
Gagawa natin ng paraan para maging bagay sa'yo yan ito kaya.
Hmm. May something. Okay, okay, okay. Pangalawang araw na stress-free episode, ha? Puro character development lang. Pero ako talaga naiirita na ako sa bunganga ni Tia Isabel, ha? Ano bang pwede natin gawin dyan, ha? Tatapalan ko na ng Pioneer Elastoseal yan, eh. Pero ang pinaka-importante talaga, may amoy kaya yung <laughs> Ayoko nang malaman pala. Sorry, sorry. Ayoko nang malaman, G M A. Hindi ko kailangan malaman. Looking forward ako sa mga susunod na episode. Pero sa ngayon ay hanggang dito na lang mga Ginoo at Binibini. Bye-bye!